Lolo't lola mo na huwag kitang sampahan ng kaso, di ba? Nasa akin pa nga yung message eh. Dahil kinalat mo yung videos ko, tapos ang dahilan mo, nahack yung WhatsApp mo, di ba? Ganun mo lokohin yung mga taong walang alam. Siyempre, lolo't lolo mo yan eh. Ano bang alam niya na encrypted yung WhatsApp? And yung dun sa interview mo, aminado ka na nga na pinagpapasa mo sa mga babae at sa kung kani-kanino yung video natin. Eh, anong tawag dun? Eh, di pinagkalat mo. Diba? Utak, please. The moment na kinalat mo yun, is pwede na kitang kasuhan dyan. Pero dahil nagmakaawa sa akin yung lolo't lola mo, and that time, eh, mahal na mahal kita, is dinedma ko. Tangina, ganyan kita kamahal. At anong sabi mo? Kinakalat mo yun dahil ego mo yun para pakita sa kanila na magaling ka kumain, sumupsop, ayun ba yung term mo? FYI, hindi ka marunong, para kang grade 1. Parang elementary, alam mo yun? <laughs> Mas magaling pa nga ata ako sa'yo. Nakita mo ba yung video mo? Yung kinalat mo rin na sarili mong scandal na kinalat mo? Paano yung galaw mo? Paano yung galaw mo? Wait lang ha. Action ko ha. <laughs> Kasi, eto, maganda tong i-ano eh. Para lang mamulat ka kung marunong ka ba talaga. Paano yung video mo? Ganun no? Ano yun? <laughs> So ayun, na-boost yung ego mo doon. Magaling ka sa part na yun. <laughs> Huy! High school yarn! <laughs> Tsaka ito lang, Otnis, ah. Hindi ako nagpapaawa, nagpapa-victim, hindi ko kailangan i-twist yung story dahil unang-una sa lahat, aminado ka ginamit mo ko. So ako yung biktima dito. Ako yung victim. Walang pagpapaawa na magaganap, walang pag-twist ng storya. Nagkwento lang ako. Malay ko ba sa pagkikwento ko na yon, ilalabas yung mga na-scam mo. Ulitin ko, <laughs> wala namang pakialam sa atin yung tao. Walang pakialam sa akin yung tao. Walang pakialam sa istorya natin yan eh. Yung mga tao ang inaano niyan sa'yo, yung pang-i-scam. Ano bang pakialam nila sa atin? Makikimarites lang yan. <laughs> Asikasuhin mo yung mga na-scam mo. Saka ito yung traditional post mo, yung every year and every other month mo na post na binugbog kita, <laughs> na hindi naman talaga ako yung nambugbog sa'yo. Nagkasakitan tayo nun, Otnis. Imagine 6-footer ka, 5 flat ako. <laughs> Wow ha, abot na abot kita para mabugbog ka ng gano'n. Nagkasakitan tayo. At mali yung sinasabi mo ng storya. Ang totoong nangyari niyan, di ba? Droga ka ng droga sa bahay ko. Pera mo ba gamit? Pera ko yung gamit doon. Pera ko yung gamit doon. Palamon, patira, pati bisyo mo, ako sumasagot. Sabi ko lang sa'yo, huwag ka magdroga ngayon. Hindi kita masasamahan ngayon kasi nagluluksa ako. Di ba kakamatay lang ng pinsan ko na close na close ko noon? Eh, nagmamakaawa ako sa'yo nun. Sabi ko, please, wag ngayon, wag ngayon.
Knowing na pera ko nasa pamamahay kita, ayun lang yung pakiusap ko, wag ngayon kasi kamamatay na ng pinsan ko. Anong ginawa mo? Nagdroga ka pa rin. Sounds ka ng sounds, napakaingay, sobrang ingay. Naipag-video call ka sa CR, uungol-ungol ka pa, pajakol-jakol ka pa, pahubo-hubo ka pa. Anong gusto mong gawin ko? Lahat ng tao may hangganan. Hindi, alam mo yon, isa lang yung gusto ko, wag ngayon. Anong ginawa mo? Tapos kung sino-sino yung chinachat mo na babae, malamang magagalit ako. Sinong santa ang hindi magagalit sa ginawa mo? Sabihin mo sa akin ngayon. Wala kang galang, wala kang kagalang-galang. Kahit doon na lang sa patay, kahit wag na lang ako. Kahit wag na lang ako yung igalang mo, nung sabi ko lang sa'yo, wag ngayon kasi kamamatay lang ng pinsan ko. Anong ginawa mo, di ba? Imagine yearly mo pinopost yun. Every other month may narinig ka sa akin. Wala ka narinig sa akin. Isang beses lang ako nag-post para ganyanin mo ko. Hanggang ngayon, nagagamot ako dahil dun sa trauma na binigay mo sa akin, sa takot ko. Kahit kailan di ako nagpo-post. Wala kang narinig sa akin. Tapos gaganyanin mo ko ngayon. Iyan pala yung banta mo sa akin dati na isang post mo lang sa akin. Well, okay lang. Nasira ba ako? Sino nasira ngayon? Iba nga naman gumanti ang karma. Sobrang galing ng karma. Bilib ako sa karma sa ginawa niya sa'yo ngayon. Ilang taon ako nanahimik sa mga pambablackmail mo sa akin dati, sa mga pinopost mo. Marami kang post dyan eh, na hindi mo pinapangalanan. Pero alam kong ako yun. Tagal ko na nahimik dahil sa sobrang takot ko sa'yo. Pero sige, papatulan kita ngayon. Ngayon mo i-post yan. Ngayon mo i-post yan, yung mga pananakot, yung mga video. Papatulan kita ngayon. Hindi na ako yung Irish na kilala mo dati. Kung iniisip mo, bago mangyari tong gulo na to na, yan sa Irish mahina yan, isang post ko lang yan. Ako, emotional yan, ganito yan. Iba na ako ngayon. Yung trauma na binigay mo sa akin dati, yun yung naging lakas ng loob ko para bumangon ngayon. Ngayon, tatanungin kita, sino ka ngayon? Anong meron ka? Wala. <laughs> Imaginein mo kung gaano mo ako minaliit dati. Kung nga gaano mo minaliit yung pagkatao ko. Nasabi mo sa akin, wala kang mararating sa buhay, wala kang mapapatunayan. Ang pag-asa mo lang sa buhay is matandang mayaman. Naalala mo yung mga sinabi mo sa akin, tsaka mga pamamaliit mo na ganun. Sige, anong meron ka ngayon? Anong meron ako ngayon? Ngayon kita hinahamon, ano, maglabasan tayo ng meron tayo ngayon. Kapal ng mukha mo. Sobrang kapal ng mukha mo. Alam natin yung kung bakit wala kang... Ayoko umiyak eh. Alam natin yung kung bakit wala kang galang sa babae. Alam na alam natin yung kung bakit wala kang galang sa babae. Dahil saan ka ba nanggaling? Ayoko na lang sabihin dito. Bago ka mamaliit na iba, tanungin mo muna yung sarili mo, sino ka? Saan ka ba nanggaling? Hindi para sabihin dito, pero isipin mo mabuti to. Alam ko mapapanood mo to, Otnis.
Yung mga pagsusuway mo sa akin, sa paggastos ko sa magulang ko, sa pamilya ko. Pati yun, sinisilip mo. Siyempre nga naman, <laughs> mabawasan yung gastos ko sa'yo eh. Hindi ko alam kung bakit ang tanga-tanga ko. Kasi mali ko rin naman ito eh. Mali ko, naniniwala ako sa'yo. Sabi mo, boba ako, walang mararating, ganyan, ganito. Hindi ko alam, nasasabihin mo. Kasi ikaw pa yung may ganang magalit ngayon. Wala kang karapatang magalit. Ako yung may karapatang magalit dito sa lahat ng ginawa. Sa pagbenta ng video ko, sa pagkakalat. Ako yung may karapatang magalit dito. Ako yung biktima, hindi ikaw. Sana nga napapanood to ng nanay mo eh, tsaka ng lola mo. Para mapagsabihan ka naman nila kahit papano dyan sa ginagawa mo. Uulitin ko. Saan ka nang galing? Kapal ng mukha mo. Kung dati hindi ako lumalaban, palaban na ako ngayon. Ito hindi sa nanghingi ako ng simpatya sa tao or nagpapaawa. Pero, meron ka bang ex na may sinabing maganda about sa'yo? Wala, di ba? Naalala mo, may ex ka na lumapit sa akin, Renny ba yung pangalan nun? Way back sa FEU kayo. Di ba kinalat mo rin yung videos nun, na-stress din yung babae dahil sa ginawa mo. Tapos ngayon parang wala akong karapatang magsalita ngayon dahil may aluwa ko. <laughs> Issue dito, scammer ka. Magnanakaw ka. Klepi ka. Tsaka ano sinasabi mo na hindi ka klepi? Tayo magkakasama ng mga kaibigan ko sa bahay, nawawala ng pera yung mga kaibigan ko. Ako ba magnanakaw? So ako yung magnanakaw kasi hindi ikaw. Ganon. Or baka may multo ba sa bahay? Ayun ba yung gusto mong palabasin? May multo sa bahay? No, may nawawalang pera? Di ba? Imagine! Tapos hindi ka klepi. <laughs> Imagine mo yung birthday ko, pati yung deposit ko sa hotel, kinupit mo. Pati yung pambayad ko dun sa binili ko kung kanino man, kinupit mo, hindi mo binalik, di ba? Kay Seth. <laughs> Tapos sasabihin mo, hindi ka klepi. Diyos mio, wallet ko nga, nagtataka kung bakit bilang na bilang mo, ultimo kahit sentimo eh. Kahit saan tayo magpunta, nagugulat ako eh. Minsan, nagulat ako, sabihin mo, oh, meron ka pang ganyan.
It was something to do with my ex-girlfriend.
Ex-girlfriend.
Na nag-post about me last month, tapos nagsunod-sunuran na. So, ginawa niya, nag-form siya ng anti-Xian movement. Everyone attacking me, everyone is against me. Nagre-recruit siya ng more and more people sa kanilang movement.
Okay. But to begin with, who is this ex-girlfriend? Sino ba siya sa buhay mo?
Naging kami way back July 30, 2018. Mga panahong hampas lupa ako at pugante ko sa Pilipinas.
Okay.
Tapos, sinet namin yung sarili namin sa Ortigas. Then, nagkaroon kami after the Ortigas, nag-inom kami. After that, punta kami ng in-house party.
So we take some shits. And after that, kinabukasan, kami na. <laughs>
That fast?
We call it chemical romance. Chem rom.
I think that's the most updated term kasi ako shorty lang eh.
<laughs> What's shorty?
Shota eh, di ba?
Shorty.
Kasi short time eh.
Short time.
How long did you guys last?
From July 30, 2018 until June ng 2019. So that was 11 months.
11 months to be exact. At sa 11 months na yon, I have to ask you, minahal mo ba siya talaga?
Yeah. Let's be honest.
Sobra.
Sobra to a point na mahal ko siya. At the same time, kailangan ko siya. Kasi during that time, walang-wala talaga ako.
So you've mentioned 11 months kayo and walang-wala ka.
Yeah.
So you mean she spent for all of your needs, luxury, bisyo, vices, and all?
Bisyo. Yeah. Since July, alright, nasa Pilipinas ako because I left the Philippines September 30, 2018. So, July 30, katapusan na yun. So, August and September, bago siya lumipad ng pa Hong Kong. Yeah, may vices, mga pasyal namin, may food.
Okay.
No. Pero ako, nakikita na naman ako na binigay ng someone, yung isang condominium unit. Pero yung mga gastusin ko, walang-wala talaga ako.
So you mean, naging kayo ng July and after 2 months, you flew away out of the country?
Yeah, siya ang nauna.
Siya ang nauna.
Kasi may work daw siya sa Hong Kong.
And all these months, siya ang gumagastos. Why is that? Hindi ba nakakababa yun ng pagkalalaki mo na isang babae ang gumagastos for you?
Sobrang nakakababa, parang feeling ko tae ko. Pero no choice ako eh. Siguro hindi mo pa iniintindihan kasi hindi ka pa dumarating dun sa rock bottom. Pero pag dumating ka sa punto na kahit pagkain, pinoproblema mo yung pang-araw-araw pinoproblema mo, wala kang choice, kailangan mong kumapit.
Did it come to a point na parang, wag na? It's okay na tayo na lang, pero don't spend for me. Wag mo na akong pagkagastosan. Hindi mo naisip yun na maybe in the future eh mabalikan ka niya, masumbatan ka niya?
Wala sa tamang hulog yung pag-iisip ko that time. Nilalamon ako ng depression. Imagine, pugante ko, nagtatago ko sa Pilipinas dahil meron akong warrant of arrest. Alright? Tapos, walang-wala ka sa buhay. So, ibig sabihin, yung line of thinking ko that time, hindi talaga tama. So, para maisip ko yung bagay niyan, ngayon, naiisip ko siya. Kaya ko siya makita kasi I'm outside the box already. Pero nandun ako sa situation na yan, wala, I'm so blinded with all the shits in my life.
Did you fool her?
Sa babae?
Yeah, I mean, niloko mo ba siya? Did you cheat on her?
Yep. I cheated on her, tapos ginamit ko rin siya, aminado ako.
Because nga, nung nalaman ko yung totoo niyang trabaho, totoo niyang work, parang hindi ko na matanggap. Pero dun sa point na hindi ako umi-exit sa kanya, kahit hindi ko matanggap yung work niya, I can say na ginamit ko siya.
So, aminado kang naging user ka dito sa babaeng to.
Yes. Yes.
And all the accusations na binabato mo sa kanya. For example, saying that yung work nito ni ex-girlfriend is the one that you are accusing her. Totoo ba yun?
100%. Kahit mamatay pa mga mahal ko sa buhay right now. Dahil nakita ko mismo, ako pa nag-ooperate ng mga clients niya, nakikita ko sa WhatsApp, nakikita ko sa Viber, and everything dahil kami magkasama sa abroad habang work niya. Imagine, nagstay ako sa relationship, knowing the fact yung work niya, kasi hindi ako maka-exit dahil wala akong tatakbuhan na iba sa abroad at mamamatay ako sa gutom at wala akong matitirhan.
What was your game plan? Anong game plan nito? Kasi nagkaroon kayo ng chemical romance, you lasted for 11 months, you know the real work of your ex-girlfriend, but you have nothing, zero ka eh. At wala ka pa sa tamang pag-iisip. And you used her. What was your game plan? Anong mangyayari?
Pag nagkapera ako, exit ako sa buhay niya. Which I did. Very wrong. Very manggagamit. Well, sabi nga nila, desperate times, desperate measures. Siya lang yung meron ako. During that time na hampas lupa ako, itsura ko, image ko, walang-wala akong pera and everything, walang ibang papatol sa akin maliban sa kanya. So, kailangan kong magstay at kumapit sa kanya.
So honestly, that was just your game plan.
Yes.
But, minahal mo siya.
Pero minahal ko siya. Hindi ko lang tanggap ko kung sino siya, yung pagkatao niya, pero hindi ko matanggap kung ano siya.
Based on what I have read, hindi ka lang scammer. Klepto ka rin. So, anong masasabi mo doon? That you stole money, you stole items, you stole belongings. Kasi kung ang sagot mo sa akin kanina ay yes, na ito lang ba ang plano mo? Yes. Why do you have to steal? Why do you have to leak videos? Why do you have to do such things?
Stealing, paying klepto, that's 100% fake news. Pwede ko mang scam? Sige. Sabihin natin nakapanloko ko, nakapag-execute ng mga fraudulent transactions. Alright? Meron akong dineceive na tao.
At aminado ka doon.
Aminado ko.
Okay.
Kasi pag nandun ako na sa situation, nabaon na baon ako sa utang before, way back 2013, 2014, hindi ko na alam na para makadiskarte ko ng pera, para maitapal-tapal ko yung mga utang ko na manghihiram ako dito, alright, sasabihin ko na merong negosyo, tinapal-tapal ko yung utang, Magbabayad ako 10% interest, hahabulin na naman ako nito next month, kailangan ko na naman ng pantapal, etc. That's what happened on 2013, 2014. Doon ako kauna-una tawag ng scammer sa Malabon. Doon sa bagay na yun, aminado ko. 27 people in total. Going back sa pagiging klepto, that's not me. 100% fake news. Bakit niya yung ginagawa niya? Tinatry niya i-manipulate, okay, yung public na itong kilala niyong Xian Gaza na ina-idol niya at hinahangaan niya. Ninakawan niya ako niyan before eh. Kinukuha niya yung simpatya ng publiko para maramdaman ng tao na biktima siya. Because after I expose kung ano man yung tunay niya na work.
Ako, sorry, I don't know this ex-girlfriend.
Okay.
But based on my logical thinking, nagawa mo nga mag-scam eh. Scam is equals to nakaw. Kung kaya mo magnakaw ng malaking bagay, that's what my mom told me eh.
Wait lang ah. Okay.
Kung hindi ka mapagkakatiwalaan sa maliit na bagay, hindi ka rin mapagkakatiwalaan sa mas malalaking bagay. So, I don't have proof and evidences, but I'm pretty sure medyo naniniwala ako na you can do it. Kasi nakapag-scam ka eh. Ang daling sabihin na hindi ka talaga klepto, hindi ka nagnanakaw, 100% fake news.
Tama. Tama. Tama.
How would we believe you?
Kumbaga, sa tao na yun kung papaniwalaan nila eh. Pero I'm not that low. Pero kung meron man akong isang aminado, alright, na ginawa ko sa ex-girlfriend ko, yun yung pinagastos ko siya ng pinagastos. Bayaran mo to, even ticket ko from Hong Kong to Vietnam, alright? Hanoi, Vietnam, siya rin nag-credit card na. So kung meron akong aminado na meron akong utang sa kanya at marami siyang ginastos sa akin, more than 100,000 pesos, that's all true. Pero yung magkukupit ako ng pera at magnanakaw ako ng gamit, shit, man.
Yeah, you mentioned Vietnam eh. And biglang gumanon sa akin the airport refunds, the hotel refunds, yung mga deposits.
Na sinasabi niya dun sa post niya, that's all fake news.
Moving forward, nabanggit ko sa'yo yung videos. Were you in the Philippines when that happened?
No, I'm not in the Philippines.
Okay. Kasi para lang sa kaalaman ng lahat, in the Philippines we have RA 9995 eh. That's the anti-voyeurism. So, it's punishable by law. Okay, regardless if you are in the Philippines or wala. Did you do that?
Can I explain my side?
Yeah.
Ang negosyo niya talaga magbenta ng mga larawan niya na intimate. Bakit ko alam? Ako pa mismo nagte-take ng picture. We were in Hong Kong back then, October 2018, na ako pa mismo nagpicture at iniintay niya yung deposit na 30,000 pesos para isa niya sa Pilipinas nasa Amerika. Until now, after that, sa mga aluwa, ito talaga yung negosyo niya.
So, your accusations are true.
Yes.
Totoo lahat yon.
Yes. Ito talaga yung negosyo niya. Business niya yun.
So, kahit, you're saying kahit hindi mo kuno nilabas, kakalat talaga siya?
Not really, kasi walang muka. So, pag pinipicturean ko siya, hanggang chin lang.
Okay.
So, bahala na sila kung paano nila ma-identify yung tattoo. Mag-intay siya ng payment na 30,000, send doon, yun yung negosyo niya.
Alright? About sa pagkakalat ng video naming dalawa, that's 100% true. Pero here's the twist. Kung talagang may kinalat ako na video namin, dalawa, kita kaming dalawa, okay? Bakit walang kumalat na iskandal namin? Hindi gusto ko sabihin sa publiko eh. Na sinasabi niya na kinalat nito yung video namin, pinagkalat. Okay, kinalat pala eh, pinagsisend ko, so pinasa-pasa na yon. Kaming dalawa. Bakit walang kumalat na skandal naming dalawa? Answer, kasi ako lang yung kita sa video. Siya yung naghahawak ng camera.
And the video you were pertaining, lumabas siya.
Yes, sinesend ko sa mga kachat ko kasi niyabang ko sa kanila na magaling ako kumain at sumupsop. Kasi siya yung may hawak ng camera, I'm doing the thing, it's two videos, na ako lang mismo yung nakikita. And wala.
Voice, yung voice niya, wala?
And pag tinatanong ako yung mga babae na sinesendan ko, niyabang ko, ego ko yan eh. Gusto ko iyabang eh. No? Ganun, kung sabihin niya na parang mental disorder na ito, well, siguro exhibitionism, well, siguro ganun ako. Kung fetish ko yun, tutuwa ako, video call.
Fetish.
So ngayon, siya nag-video nun eh. Pag tinatanong ko sino yan, Vietnamese woman kasi nasa abroad ako. No one knows. So kung yung sinasabi na kumalat na video, yes, 100%. Sinesensed ko kung kani-kanino, pero hindi siya identifiable sa video.
So the video na kumalat ay
Henny is looking for the perfect domain name deal. That's why she needs Namecheap. There are hundreds of domain extensions
hindi mukha niya, kundi mukha mo.
Habang kumakain at sumusupsop. Kung mali yun, then I admit my fault.
Moving on to another topic is yung naging relasyon niyo. How were you doon sa 11 months na yon? Nag-aaway ba kayo? Kasi kung if I was in her shoes, medyo frustrating yun, Xian.
Sobra.
Kasi kahit mahal natin ang isa't isa, financially, hindi kita kayang kargahin.
Kung ako lahat. Tama.
Okay. Did you guys fight? Did you guys have problems throughout your relationship?
Yeah. Hindi ko rin siya masisi kasi kung ako nasa kalagayan niya, mga bad trip din talaga ako sa palamunin kong to eh. So yes, yung fights, normal sa amin. Pero merong one time on February 14, 2019 na sobrang lala na talaga. She was so drunk, alright, then naiihi daw siya. Papabuksan niya yung ilaw sa banyo. Antok na antok na ako, ayaw ko siyang sundan. So ang ginawa niya, tumayo siya sa kama niya and then inihian niya yung maleta ko. At nung umalma ako at sinigawan ko siya, dun na lahat ng sugat ko sa picture.
Paano namin paniniwalaan yun?
Wala kayong magagawa kung di mag-stick lang sa word ko. At nasa tao na Kung maniniwala kayo or hindi.
Yung scenario na yon, I cannot give my 100% paniniwala and trust. Pero the evidences are there. May mga kalmot, may mga physical proofs that you can see.
That was February 14, Valentine's yun. Correct.
Did that result doon sa sinasabi mong inihian ng maleta mo?
Yeah, tapos sumigaw ako, "Ba't mo ginawa yan?" Something like that. Hindi ko na maalam yung exact words na sinabi ko. And then doon siya umalma. Kinalmot-kalmot niya ako, kinuha niya yung kaldero, hinampas niya dito sa likod ko. Yun yung lahat yung picture niya. Tapos nagpunta ako sa police in the morning, pinagtawanan lang.
Hindi ka lumaban.
Hindi ako lumaban. That's 100% na sinasabi nagkakasakitan daw kami, hindi lang daw siya nag-upload ng mga photos, kalokohan yun. Wala talaga siya mag-upload dahil hindi ko naman talaga siya sinaktan.
So, ikaw lang ang nasaktan niya.
Yes.
Hindi mo siya nagalaw, hindi mo siya nakalmot, nasuntok.
Ang pinakamatinding nagawa ko sa kanya ay napunit ko yung damit niya. Kasi kailangan kong depensahan yung sarili ko. Here.
If that is so, bakit ang lumalabas ay baliktad on social media?
What do you mean? Baliktad.
Na siya ang agrabyado, siya ang nasaktan, ilang beses siyang nagtiis, well, ilang beses siya nangutang, to name a few, ay ilang beses kang nangungutang, ilang beses kang nagnanakaw, ilang beses siyang nasasaktan.
Totoo? Nakakaw is not true. Nasasaktan emotionally.